Oh, biglaan naman yata ang date natin.
Eto na nga, Jerwin. Ilang araw na din akong hilong-hilong. Litong-lito.
Ha? Bakit?
Kasi, buntis ako, Jerwin.
Ha? Buntis ka? Karen, hindi to pwede. Alam mo namang estudyante ako eh. Teacher ka. Tinatago natin to sa school.
Ayun na nga, Jerwin eh. Pag nalaman to ng eskwelahan, masisira yung pagkatao ko. At mawawalan ako ng trabaho, pati lisensya mawawala sa akin. Hindi ko kayang tanggapin ang batang to.
Sige, sige. Ako na bahala. Huwag ka naman stress dyan. Titigil ako sa pag-aaral. Maghanap ako ng trabaho. Para lang sa anak natin. Ako nabubuhay sa anak natin. Eh, pre.
Oy, pre.
Ah.
Bakit naman bigla mo akong pinapunta dito? Ang problema mo na naman.
Eh, pre. Hindi ko na alam gagawin ko.
Eh, bakit?
Nabuntis ko si Karen.
Eh, putya kasi Ma'am Karen!
Hmm. Ano yan?
Diyos ko, malaking problema nga yan. Alam mo, kapag nalaman ni tita yan, paniguradong pahihintuin ka nun sa pag-aaral mo. Tsaka hindi ka ba na nahihiya sa nanay mo? Nagkakanda ko ba na sa abroad para mapagtapos ka? Tapos ganyan pa igaganti mo? Jerwin naman!
Hmm.
Diyos ko, hindi ka na nag-isip ng tama, pre. Si Ma'am Karen pa.
Uh, sige na, pre. Titigil na lang sa pag-aaral. Wala akong choice eh.
Eh, ganun na nga.
Para buhayin kong magiging anak ko.
Eh, anong plano mo niyan? Ganito na lang. Ipapasok kita kay Tito Charles sa office niya. Tatanungin ko kung anong pwedeng maging trabaho mo doon. Ayos ka ba doon?
Talaga ba, pre?
Oo.
Salamat ah.
Sige. Ingat ka.
Karen, kumain na. Alam mo naman siguro kung bakit kita pinatawag, di ba? Karen, alam na alam mo na bawal makipagrelasyon sa mga estudyante natin. Ang masama nito, nagpabuntis ka pa.
Alam ko pong nakakahiya sobra. Hiyang-hiya po talaga ako.
Pasensya ka na, Karen. Pero kailangan kong sundin ang policy ng eskwelahan. At saka, posible na mawalan ka rin ng lisensya sa pagtuturo.
Naiintindihan ko po.
Bilis, Mars!
Pangit nga ng bra ko, Mars. Hmm?
Lagi ka naman pangit eh.
Kanina pa ako dito malas eh.
Malas ang buhay ni Mars.
Ano ba naman?
Sayang mo na nga yan!
Yung bangko mo, Mars, palit-palitan mo naman. Ang init pa dito.
Buisit kasi yan si Jerwin eh.
Mars, tapa mo na.
Huy, Karen! Lagi na maganyan! Puro ka pagsusugal pag-iinom ah! Tumulong ka naman dito sa gawaing bahay!
Buisit ka talaga, Jerwin! Mula nung dumating ka, naging miserable na yung buhay ko. Nawalan ako ng trabaho. Pati lisensya. Nasira pa yung pangalan ko.
Eh kaya nga ako nagtatrabaho, di ba? Para mabuhay tayo. Pero anong ginagawa mo?
Ikaw nga itong sumira sa buhay ko, di ba?
Puro ka pagsusugal, pag-iinom. Eh kaya ka nalaglagan eh. Karen, tatlong trabaho pinapasukan ko. Iniwanan ko yung pangarap kong maging engineer. Tinalikuran ko na lahat. Pero ikaw din sumira ng buhay ko eh.
Tama na sabi! Talong-talo na ako!
Ano naman? Ulitan na naman. Alis ka na nga.
Alis na nga!
Naglilibang naman. Ano ba yan?
Alam mo pre, pagod na pagod na ako.
Saan na naman napagod?
Lahat ng kinikita ko napupunta lang sa sugal ni Karen eh.
Ano, si Ma'am Karen nagsusugal? Pre, seryoso ka ba dyan? Diyos ko.
Oh.
Alam mo pre, sa totoo lang, hindi mo pa obligasyon yan si Ma'am Karen. Kasi bakit? Unang-una sa lahat, hindi pa kayo kasal.
Eh, yun na nga yun eh. Tsaka teacher siya, dapat siyang mas nakakaintindi sa amin.
Yun na nga, ba't ba nagkaganon si Ma'am Karen?
Alam mo pre, gusto ko na lang mag-aral ulit.
Sa totoo lang, kung gugustuhin mo mag-aral, napakadali. Di ba sabi ko sa'yo, ipapasok kita kay Tito Charles sa office niya. Kaso, titingnan pa natin kung ano magiging trabaho mo dun. Sige na, tara na, huwag ka na mag-isip.
Gago.
Pasok. Oh, Kylie, Jerwin, maupo kayo. Ano bang problema?
Eh, ito kasi Tito, may malaking problema. Sige na pre, sabihin mo na kay Tito.
Ah, kuya, gusto ko na pa kasi mag-aral eh. Gusto ko matupad yung pangarap ko maging engineer.
Hindi naman problema yan eh. Isa pa, napakasipag mong bata ka. Alam mo, Jerwin, may program ang company para sa mga working student na katulad mo.
Hindi mo naiisipin yung gastos sa pag-aaral kasi kami nang gagastos nun hanggang sa makatapos ka. At higit pa dun, Jerwin, pag nakatapos ka, i-absorb ka ng company para maging isang empleyado.
Talaga po ba? Tol,
Sabi sa'yo eh.
salamat po, kuya.
Jerwin, pagpatuloy mo lang yung pangarap mo, ha? Pagtapos ka, tuparin mo lahat ng gusto mo sa buhay. Alam kong kayang-kaya mo yan. O, paano? Maiwan ko muna kayong dalawa. Kasi kukunin ko pa yung gamit ko, papasok na rin ako.
Sige, kuya. Ingat po.
Sige to, ingat to. Sabi ko naman sa'yo, pre. May sagot sa mga problema mo. At si Tito Charles yun. Pero, itong sasabihin ko sa'yo, kung gusto mo talagang makapagtapos ng pag-aaral, matupad yung mga pangarap mo, mas mabuti pa sigurong hiwalayan mo na si Ma'am Karen. Nang sa ganun, makapanimula ka ng panibagong buhay mo. Intindihan mo ba yun, pre?
Karen, ang gusto kong sabihin sa'yo. Aalis na ako. Kailangan kong magsimula ulit.
Hindi. Hindi ako papayag. Hindi ka aalis. Alam mo namang, sa'yo lang ako umaasa. Wala akong trabaho, Jerwin.
Alam mo, Ma'am Karen, sobrang selfish niyo po. Bakit hindi niyo hayaan si Jerwin makapagtapos sa pag-aaral?
Hindi mo naiintindihan eh. Mahal ko si Jerwin.
Mahal mo si Jerwin? Ma'am, kung mahal niyo po si Jerwin, hahayaan niyo siya makapagtapos at matupad ang mga pangarap niya. Eh hindi eh. Hinahatak mo pa pababa kasabay ng pagbaba mo sa pamumuhay mo.
Pag hindi pa rin nagbagong naglalaman ng puso ko, in the near future, babalikan kita.
Huwag kang umalis. Ito ka lang.
Karen, sana maintindihan mo.
Tara na, pre. Pasensya ka na, Ma'am Karen. Pare, kamusta na pala yung pinaplano natin business?
Ayun na nga pare. May naipon naman akong twenty million na eh.
twenty million?
Oo.
Pwedeng pwede na natin umpisahan yung business natin, pre.
Oo.
Tara.
Tara na ba?
Jerwin? Jerwin! Mukhang asensadong asensado ka na. Kumusta ka na?
Ah, eto.
Atin sa business namin, sa business partnership namin. Eh, ikaw, kamusta ka na ba?
Hmm, asawa ko nga pala. Si Jeboy.
Pare. Ah, asawa mo ba yan? Ah, hello, pare.
Alam mo, kahit mahirap yung pamumuhay namin, eh, masaya at maganda naman.
Ganun ba? Buti naman. Masaya ako para sa'yo.
<laughs>
Eh, alam mo, salamat Karen dahil kasi nang dahil sa'yo, natupad ko nga pangarap ko. Naging aral ka sa buhay ko. Ah,
So paano, mauna na kami Karen at may meeting pa kami eh. Mag-iingat kayo ni Jeboy.
Sige, ingat.